Good morning, good morning mga kabangis. At nandito nga pala tayo sa Lemery, di sa Parola. At dito tayo magtatanggal ng ating amats at mataas pa ang ating hangover. Tara, let's go!
Tara, pasok tayo!
Ayun na nga mga kabangis at pumasok na nga tayo mga kabangis. At eto mga kabangis, ating isa-shoutout nga pala tong may-ari dito yung sa bahay kainan mga kabangis. Abay twenty-three years na po or eh, naku, matagal na ako kumakain dito. Ito nga pala yung kanilang mga menu at ito napakasarap talaga sa una palang paningin at sa unang kita pa lang ay sus ko po ay talaga namang mabibighani ka.
Yummy hotdog may tummy.
Ito nga mga kabangis, oh, Bahay Kainan twenty-one. So twenty twenty-one pa po sila mga kabangis. So twenty twenty-three na po ngayon. At eto mga kabangis, shoutout natin. Let's go!
So, eto nga pala, dito tayo sa bahay kainan ngayon, dito sa Wawa, Lemery, Batangas. Parola. Ah, Parola ba? <laughs> Dito wala tayo sa Palora. Ah, Pal Palora. Ano? Parola. Parola.
Uh, will you please repeat it?
Lemery, Taal, Batangas. Ah, Lemery, Batangas. Yan. Dito tayo sa Parola. So, tanga talaga. <laughs> So, ito nga pala. So, anniversary nila sa October one. October one. Yan, mga kabangis.
So ayun na nga mga kabangis at intindihin nyo na nga lang mga kabangis at ako'y lasing pa at nandito nga kami sa Lemery, di sa Parola.
So, let's go.
At eto nga mga kabangis, so nasasabi ko na yung Parola kasi nga mga kabangis wala na akong hangover. At eto mga kabangis at marami nagpupuntahan nga pala dito at iniimbitahan ko nga pala kayo sa October one at meron po silang pakain mga kabangis at anniversary po ng kanilang bahay kainan dito sa restaurant na to. Napakatagal ko nang kinakainan to mga kabangis. So dito pa ako nakatira. At ito nga mga kabangis ang kina- um, in-order namin, clubhouse at saka mga pansit at saka mga coke at saka meron pa kami mga kabangis na freebies at napakabait nga pala na may-ari dito mga kabangis.
Yummy hotdog may tummy.
At eto nga mga kabangis, halos ilibre na nga kami ng mga pagkain dito. Sabi wag naman po at sa October one na lang po kami babawi. At eto mga kabangis, iniimbita ko nga pala kayo sa October one at napakasarap ng pagkain nila rito at walang pinagbago.
Wow naman! Wow! Wow!
So ilang years na po sila? twenty-three years na po sila mga kabangis at hindi pa po nagbabago ang kanilang mga niluto. At eto, lomi nga pala yung aking in-order at yun nga pala yung freebies na binigay sa akin at yung isa pa, yung pansit malabon mga kabangis at ang napakasarap talaga. At itong utol ko, parang gusto yata nito mag-artista eh. O, tingnan nyo. O. Tapos ito pa mga kabangis, napakasarap talaga.
Tanggal ang hangover.
Tapsilog nga pala in order ni Rat. Sabi ng kapatid ko, isa pa nga daw. O, tingnan nyo. Abay, parang hindi pa pahuling buhay. Eh, sus ko po, eh, napaka-joker ng kapatid ko niya. Napakakulit din niya. Mas makulit pa nga sa akin niya mga kabangis. So eto, let's go.
Ayun na nga mga kabangis, at kumain na lang ako ng kumain. Talaga naman tinanggal ko na talaga yung pagiging ano ko. At talagang ang sama talaga ng tama ay ilan gym ba naman ang ininom namin. Sus ko pa, ay talaga naman lasing na lasing pa ako at may hangover pa eh. At eto mga kabangis, at humigop na ako ng humigop ng sabaw ng lomi at napakasarap talaga ng kinakain ko dito. At super talaga, at eto kinain ko na rin po yung freebies na binigay nila po sa akin. Talaga naman napakasarap din po talaga. Ay sabi nga nila ay mas masarap daw ang libre. Ay nakapaw talaga naman. Ay pumunta nga pala sa October one ha, at dito maraming pakain at libre-libre. At eto nga mga kabangis, at nagpa-shoutout nga pala uli sa akin. At eto mga kabangis, at uulitin ko nga pala uli yung shoutout sa akin mga kabangis dito sa Parola mga kabangis. At eto nauubos ko na at nawawala na nga yung aking hangover, yung aking tama. At eto mga kabangis, let's go. At ulitin natin mga kabangis sa one, two, three, rolling, five, four, three, two, one, action!
So, ayun mga kabangis. At nandito tayo ngayon sa Parola. Sa, dito sa Wawa, Lemery. Ah, Parola ba? Hindi pa Wawa. Oh. Paro, Parola. Dito tayo sa Parola. Ba- Lemery, Batangas. Yan. So, nandito tayo ngayon. Hindi na pala Wawa to.
Abay, bulol talaga. Eh, kayo na lang bahala umitindi mga kabangis. Ay, sus ko pa, ay yan na nga. Pumunta kayo dito sa October one na, dito sa Parola ha. Ay, nako, huwag niyo kakalimutan. Abay, ilagay niyo na po sa kanyang kalendaryo. Ay, sus ko po, ay napakasarap talaga ng pagkain dito. Sa October one po, may pakain po ang bahay kainan dito sa Parola, Lemery, Batangas. Let's go!